Bakit sa buwan ng Setyembre ang pagsisimula ng Kapaskuhan sa Pilipinas?
Kwentong kasaysayan.
Sa Pilipinas, ang Kapaskuhan ay nagsisimula hindi sa Disyembre, kundi sa unang araw ng Setyembre. Ito'y isang natatanging kaugalian na nag-ugat sa kasaysayan at pananampalatayang Kristiyano ng mga Pilipino. Itinuturing itong pambihira sapagkat ang ating bansa ang may pinakamahabang pagdiriwang ng Pasko sa buong mundo na umaabot mula Setyembre hanggang Enero. Ang pangunahing dahilan nito ay ang malalim na debosyon ng mga Pilipino sa Kristyanismo. Bilang bansang mayorya ay Katoliko at Kristiyano. Pinapahalagahan ng sambayanan ang paggunita sa kapanganakan ni Hesukristo. Ang Pasko ay higit pa sa isang pista. Ito'y simbolo ng pag-asa, pagmamahalan at pananampalataya. Kaya't natural lamang na nais itong ipagdiwang ng mas maaga at pahabain hangga't maaari. Kapag sumapit na ang tinatawag na Ber months, agad na nadarama ang pagbabagong dala ng Kapaskuhan. Sa mga pamilihan, nagsisimula nang makita ang mga palamuti tulad ng parol, Christmas lights, at iba pang dekorasyon. Sa mga himpilan ng radyo at telebisyon, pumapailanlang ang mga awiting pamasko, kadalasan ay mula sa mga tanyag na mang-aawit tulad ni Jose Mari Chan. Ang mga pamilyang Pilipino naman ay nagsisimula na ring maghanda ng kanilang mga bahay para sa nalalapit na kapistahan. Hindi rin maikakaila na malaki ang papel ng komersyo at kalakalan sa pagpapalaganap ng maagang diwa ng Kapaskuhan. Maraming negosyo ang nagsisimula ng Christmas sale o promosyon sa Setyembre pa lamang upang sabayan ang pananabik ng mamimili. Sa ganitong paraan, hindi lamang relihiyoso kundi pang-ekonomiya ring aspekto ang naidudulot ng maagang simula ng Pasko. Bukod dito, ang Pasko ay panahon ng pagbabalik loob at pagbabalik pamilya. Dahil maraming Pilipino ang nagtatrabaho o naninirahan sa ibang bansa, ang Kapaskuhan ay nagiging pagkakataon ng muling pagsasama-sama. Kaya't para sa marami, ang maagang pagdiriwang ay paraan upang madama ang presensya ng pamilya, kahit na hindi pa sila nagkakasama. Sa kabuuan, ang pagsisimula ng Kapaskuhan tuwing Setyembre ay sumasalamin sa tatlong mahahalagang aspeto ng kulturang Pilipino: pananampalataya, pamilya, at kasayahan. Ipinapakita nito ang pagiging masayahin ng mga Pilipino, ang kanilang matatag na paniniwala sa Diyos, at ang pagpapahalaga sa samahan at pagbibigayan. Sa pamamagitan nito, ang Pasko ay hindi na lamang isang araw o isang buwan ng selebrasyon, kundi isang mahabang panahon ng pananabik, pasasalamat at pagmamahalan.